Guys, welcome to Magulong Rooftop. Ayan, daming damo ng aking halaman. Ayun guys, pe-flex ko lang sa inyo ang aking adenium kasi kahit nag-uulan siya, kahit rainy season, ayan, nag-uulan, bumabagyo, ay namulaklak pa rin siya. Mostly kasi itong adenium ay talagang sa tag-araw, naghihitik sa bulaklak. Pero ngayon itong variety na to ay, kaya gusto ko siya ay, yun nga napansin ko, kahit rainy season ay hitik siya sa bulaklak. Yan. Kaya hindi ko siya binebenta kasi nga ay isa sa mga bet ko na adenium. Yan. Kakaiba yung itsura ng bulaklak niya. Ang ganda, no? Di ba? Yan. Tapos hitik pa siya sa bulaklak. Ito iba naman to, si parang yellow orange. Ito naman si makapuno na red. Yan. Ito variegated naman siya. Ang ganda nito pagka summer. Ang ganda ng dahon niya. Dahon pa lang, parang bulaklak na. Kaso tag-ulan nga. Kaya walang ganong dahon ng ating adenium. So ayan, meron pa akong Rosa Mia. Bulaklak na rin. So yun lamang guys ang ating vlog for today. Pang-update lang sa aking channel kasi nga ay hindi, tagal na ako hindi nakapag-upload. Yan guys, just your show. Thanks for watching. Subscribe. And meron akong rubber tree.